Welcome to my vlog, mga katropa. Welcome po sa aking munting channel. May nakita po akong maglola, no, namamalimos. Atin po siyang tanungin, ano. At alamin kung bakit sila nandito sa tabi ng kalsada. At ito po siya. Ayan. La! Nagtitinda ba kayo? Ano? Ha? Nagtitinda kayo?
Ito.
Ah, ano pong ginagawa nyo? Ah? Ano yan? Apo nyo?
Ha?
Apo? Apo nyo yan?
Ha?
Apo nyo?
Opo, sa tuhod.
Ah, apo sa tuhod.
Opo, sa tuhod.
Ay, ito ang uhog niya, oh.
Ano,
Punasan niyo yung uhog.
nilayasan siya ng mama niya at papa niya eh.
Oh, ayun ang sipon. Punas sipon, Toy.
Kaya ako lang nag-aalaga sa kanya.
Punasan niyo. Punas sipon.
Ito pa yung sa sipon.
Oh. Bulag kayo, la? Ha?
Ba?
Bulag kayo?
Kami lang dalawa.
Hindi, hindi kayo nakakakita?
Malabo na po ang mata ko.
Ah, malabo mata ni Lola.
Hindi ko nga po mapagamot eh. Wala pa kami, wala naman po akong pera eh.
Oo, tapos medyo bingi pa. Taga saan po kayo?
Hindi. Maganda po doon.
Ah, matagal na kayong nandito? Namamalimos ba kayo?
Ha?
Namamalimos kayo?
Opo.
Ah, taga saan ho kayo?
Namamalimos lang po kami para may pagkain kami araw-araw.
Ah, ganun po ba?
Wala naman po nagbibigay sa amin eh.
Asan ho ang magulang ng apo nyo?
Wala na po, nagsilayas po sila lahat.
Ay, iniwan yung apo nyo?
Opo, iniwanan na po ako mag-isa.
Wala nag-aalaga sa inyo?
Wala na po.
Ay, naku, naku.
Ako na lang mag-isa bahay tsaka ito.
Nakakaawa naman si Lola, no? Mga katropa. Malabo na nga yung ano, malabo na yung mata niya.
Ako lang po nag-iintindi. Nanlilimos lang po kami para may pagkain kami araw-araw.
Oo.
Pambili ng tubig.
Mhm.
Kaya pagkain namin.
Oo. Eh, nakakalimos. May nagbibigay naman po ba?
Wala po.
Wala pang nagbibigay. Ayan, oh, may hawak ng pera si Totoy. Hmm.
Ano ang pangalan nyo?
Milagros po.
Milandres.
Milagros.
Ah, Milagros. Eh mga katropa, no, si Nanay Milagros, eh, nakakaawa naman po yung sitwasyon nila dahil iniwan na raw po siya ng mga anak niya at pati itong apo niya ay iniwan na rin. Saan po ba bahay nyo?
Doon po sa labasan.
Malayo po dito?
Opo.
Baka isang araw la, puntahan ko kayo sa bahay nyo. Madalang ko kayo ba may ano, may kalan? Pwede kayo magluto?
Barangay 8 po kami.
Barangay 8. Ah, ano pong pangalan ng lugar?
Ang tawag ko sa akin ng Mader.
Ha?
Mader po ang bata pangalan ko doon.
Madel.
Mader po.
Oo, si Nanay Milagros. Tapos Madel ang tawag.
Hindi po, hindi ko nakilala ang pangalan ko, Milagros.
Opo. Ah, ano pong lugar yung bahay nyo?
Po.
Ano pong pangalan ng barangay?
Mader po.
Hindi, yung pangalan po ng barangay.
Barangay 8 po.
Ah, Barangay 8.
Opo.
Ikaw, Toy, anong pangalan mo?
Yung kinikita namin dito araw-araw, panggastos namin pagkain, pambili ng tubig, pagkain namin sa araw-araw, yung bigas,
Oo. Oo. Mhm. Ay, naku. Ano ba yan? Nakakaawa.
ulam namin araw-araw. Minsan nga wala kami ulam kundi toyo lang pagkakain sa bata.
Oo. Kayong dalawa lang po magkasama sa bahay?
Opo.
78 na years old na po siya mga katropa, no? At malabo yung kanyang mata at mahina na rin po yung kanyang pandinig. Nakakaawa po itong maglola na to kasi wala silang pinag-iintindi na sa kanila.
<clears throat>
Pinabayaan na rin ng pamilya. Talaga naman, hindi na, ako'y naiiyak din eh. Hindi ko kaya ang ganitong sitwasyon na nakikita ko ang matanda na pinabayaan. Wala nang makain, namamalimos araw-araw para may mabili ng pagkain. Wala na po kayong asawa la?
Po?
Wala na kayong asawa?
Wala na po.
Wala na.
Bale na po, matagal na.
Tagal nang walang asawa.
1999 pa po wala ng asawa.
Oh, ilan po ba anak nyo?
Hindi ko po nag-iisip mag-asawa na.
Ilan po ba anak nyo?
Ano po?
Ilan po anak nyo?
Dalawa pang anak ko eh.
O tapos,
Nasa Batangas po yung isa.
hindi po kayo pinupuntahan dyan?
Batangas po.
Kaya nga, hindi po siya napasyal dyan sa inyo?
Wala po.
8 taon na po ako hindi inintindi.
Ah, 8 taon na kayong hindi inintindi ng anak ninyo.
Opo.
Eh, yung isang anak nyo nandito?
Yung isa po anak ko.
Nandyan ho. Kasama nyo po siya.
Wala din po pakialam eh.
Eh, nasan ho siya ngayon? Nasaan po siya ngayon, la? Yung anak niyong isa, itong nanay ng bata. La,
Nilayasan pa ng mga magulang niya.
Nilayasan din ng magulang niya, yung bata.
Ang sa Antique po ang magulang eh.
Ah, nasa probinsya.
Nakukuha ko na nga po para hindi na ako mahirapan.
Oo.
Para ako na lang mag-isa, pwede ako maglaboy-laboy.
Ayan, manawagan po kayo kasi mapapanood po nila to dahil vlogger po ako lang.
Po?
Manawagan po kayo sa nanay nung bata ng apo.
Tumawag po. Sabi ko kunin na yan, ayaw daw po niya.
Oh, hindi. Kaya nga po, magsabi po kayo dito. Mapapanood po ito ng buong Pilipinas. Etong video. Kaya manawagan po kayo sa nanay nung bata kung gusto niyo sabihin. Ano pong gusto niyo sabihin?
Nag-asawa pa sa ibang lalaki ang ama, ang ina nito. Nagkaanak na po. Ang pinabayaan niya siya panganay sa unang asawa niya.
Ah. Mm. Eh ngayon, hinayaan na sa inyo yan. Eh paano nyo po maalagaan ng ayos yan kung...
Po?
Paano nyo po maalagaan ng ayos yan kung nahihirapan na kayo?
Eh, nagtsatsaga na nga lang po ako eh. Inaanak na ko na lang eh.
Mm.
Kaya nga nabanlaan nga yung paa ko sa tubig mainit.
Oo.
Kaya hindi ko masaling yung termo. Tapos na lang dito, mabuti gumaling.
Ay. Mm. Eh paano po yan la?
Araw-araw po nanghihingi kami ng limos.
Oo. Para
Para na kami may makain.
may maantig naman po sa inyo na maawa dito kaya sa maglola. Pwede na po maabutan ng tulong. Ako po eh lumalapit po sa inyo. Ah, Sana po eh matulungan natin itong maglola dahil inabandona na raw po siya ng kanyang mga anak at pati itong kanyang apo ay iniwan sa kanya.
Wala na po kami panggastos sa araw-araw.
Yun, at wala po silang pagkain na araw-araw. At si Lola eh mahina na yung pandinig, malabo pa yung paningin niya.
Ay, ay, po.
Oh, hindi niya na nga ano. Paano po kayo nakakapagluto la kung malabo na mata nyo?
Pag nabili na po kami ng pagkain kung kami kumikita. Nabili po kami 10 pisong kanin.
Ah, hindi na po kayo nagluluto.
Hindi na po masyado.
Oo, kasi malabo nga mata nyo eh.
Nandahulog na po ako sa kanal eh.
Nahulog na kayo sa kanal.
Mag-iigib.
Naku po. Oh. Ayan mga katropa, no? Ano bang sitwasyon ni Lola, no? Nakakaawa ang sitwasyon ni Lola Milagros dahil malabo na yung pandinig niya, malabo paningin, at nahulog na raw po siya sa kanal dahil sa pag-iigib ng tubig nila. Wala na po ba kayong mautusan doon, La?
Po?
Wala kayong mautusan para ano?
Wala po ako ibabayad. Kailangan po pag nag-uutos kayo, may uupa kayo ang magagas, ang bibili.
Ah, kailangan.
Paano naman po ako, wala naman po ako pang-upa para mag-utos ako na mag-utos.
Oo.
Oh, minsan nga hindi kami kami ng ulam, toyo na lang.
Mm.
Sabi ko, ano, toyo na lang ulamin natin. Napayag naman.
Ito mga katropa, no? Ako eh...
Siya ngayon na lang naman lumabong mata ko eh.
Bakit po, napaano po ba yung mata nyo? Napaano mata nyo?
May katarata po, dito.
Ah, dati po hindi naman malabo mata nyo.
Dati hindi naman po malabo. Ang nakaraan pa, nagtitinda-tinda po ako.
Mm.
Nandito pa ang mama niya.
Ah, oo. Ano pong tinda nyo?
Oh, ang mga banana cue po dati.
Ah, nagtitinda kayo ng mga pag ano, merienda.
Ako dati, nagtitinda po ako. Nung madisgrasya po ako, nung nabagbag ito, hindi na po ako pinagtigil na po ako ng barangay.
Oo. Mm.
Huwag na po na ako lumamoy.
Pero binibigyan ho kayo ng barangay bilang tulong.
Hindi naman po. Hindi naman po.
Hindi kayo binibigyan ng barangay, sa barangay nyo kasi nakakaawa na kayong ano, sitwasyon nyo.
Hindi po.
Wala, hindi na kayo pwedeng maghanap buhay. Malabo yung mata nyo, malabo yung pandinig. Baka madisgrasya kayo sa daan.
Opo, mahina din na po ang tuhod ko.
Oo.
Nakahingi po ako ng baston dito po sa kabila. Kay Pami po. Po, ha?
Oo.
Nakahingi po ako ng tulong sa kanila.
Opo.
Nagbigay naman ako kahit paano.
Oo. Eh, nasaan ho yung baston nyo?
Po?
Nasaan yung baston nyo?
Andun po sa bahay.
Ah, hindi nyo dala.
Hindi ko pa nadala eh.
Bakit hindi nyo dinala?
Kasi meron daw siya, baston daw siya eh, baston.
Ah, ito nga yung apo.
Eh, eto po taga-akay ko.
Oo.
Sabi niya na may bato.
Mm.
O, ilalagpaw kami. 3 taon na po ito, mag-aapat sa November.
Mm.
Ayan po mga katropa, ang sitwasyon ni nanay, no, ni Lola Milagros at ang kanyang apo. At sino naman po sana ang may makapanood or may mabuting kalooban po dyan na pwede makapagbigay ng konting tulong po dito kay Lola at sa kanyang apo.
Wala na rin po kasi nasahod sa 4 eh.
Ayan.
Ano na raw, knock out na.
Ah, na-out na po yung sahod nyo sa 4Ps?
Dati po, pero ngayon wala na po.
Oo.
Tapos na raw po. Ay, senior naman po, wala pa po sinasahod.
Ah, tapos na. Hmm.
Hindi ko po alam kung kailan.
Ayan mga katropa, no, dati po pala.
Meron po ako senior eh. Hindi ko po alam kung kailan.
Oo. Dati po pala may sahod si nanay sa 4Ps.
Wala na pera sa...
Eh ngayon po nakat na raw po yung sahod niya. Bakit po nakat, Lola?
What?
Bakit po nakat yung sahod niya sa 4Ps?
Wala na po eh. Ano na raw po eh. Resign, hindi na raw po pwede.
Ah, ganun po ba? May ano na po pala yun? May parang kontrata, ganon? May cut-off?
Eh, ano na po lang na wala na raw napasok sa akin. Eh, sabi ko sa kanila, ilang pag-asa ko, sumahod ako, maski pa paano.
Ayan. Opo.
Magkaroon ako.
Oo. Ayan o, pero mga katropa, no, ako'y naaawa dito sa maglola. Ayan.
Hanggang mamaya pa po kami hapon.
Ayan. Ah, shoutout nga po pala kay Sir JB Painters. Kaya mga katropa, no, kung nais nyo pong magpaayos ng sasakyan, pwede po kayong mag PM sa page ni JB Painters. Quality po ang kanilang gawa. Kaya subukan nyo pong try magpagawa kay JB Painters. Sir, shoutout sa iyo. Maraming maraming po salamat sa pag-subscribe nyo po sa akin kay Dan TV Vlogs. At sa mga followers ko po, maraming maraming po salamat sa inyong suporta, no. Sana po hindi po kayo magsawang sumuporta kay Dan TV Vlogs. At maraming maraming pong salamat at manatili po kayong kasama ko po lagi. Mabuhay po kayo. At kumain na kayo, la?
Di pa po.
Hindi pa.
Mamaya pa po, meron pa kami na.
Ay, mga katropa, no, hindi pa sila kumakain.
Tapos, baba mo ganun, baba. Baba, anak, baba. Mangingi mo na mag bibili ng ano, ha? Yummy, yummy, ha?
Pero kumain po kayo ng almusal, la? Kumain na kayo? Ha?
Po?
Nag-almusal na kayo? Hindi pa? Hindi pa kayo nakain? Teka, sandali lang, la, bibili ko kayo pagkain.
Wala pa po kami kinikita, 8 pa lang, ha?
Hindi ho ako bibili. Ako ho bibili pagkain. Bibigay ko po sa inyo, ha.
Apo.
Sandali lang po, babalik ako. Eh mga katropa, no, bilihan natin ng pagkain yung maglola. Sandali lang po. May nakita kasi akong bilihan ng pagkain dito. Ito mga katropa, no, may nakita akong ano. Ma'am, ano ba yung tinda mong pagkain?
Po?
Ano yung tinda niyong pagkain? Banana cue lang?
Siomai po, maruya, tsaka banana cue.
Ayun.
Shalika!
Bigyan mo nga ako ng ano. Yan yung banana cue. Magkano ba isa niyan?
25 pesos po.
Bigyan mo ako dalawa para dun sa ano, sa maglola. Ito po.
Hindi kay mami ng konti ng pera.
Pinakain po natin si Lola mga katropa at ang kanyang apo.
Para sa may pang ano, maraming yung pagkain pa.
At bibigyan natin po siya ng konting tulong. La, oh. Ito. Oh. Yan, pambili nyo ng ulam at bigas. Yan, uwi na kayo ho, para makapagpahinga ka.
Salamat po.
Yan. Oh. Ito pa po. Oh, yan. Yan la, ito pa.
Salamat po.
Yan.
Ay.
Oh, yun. La, mag-iingat kayo lagi ha.
Marami po salamat.
At yan oh.
Oo, mami, hindi pwede ito.
Oh, nasabi ng ni Lola Milagros, nagpapasalamat po siya mga katropa no sa tulong na ibinigay natin.
Hindi pwede ito, hindi pwede. Salamat po.
Alam kong di po yan sapat.
Pinagagalitan na po ako ng mga tao.
Oo.
Bakit na po ako lakad ng lakad? Malabo na po ang mata ko. Sabi ko naman, wala po akong panggastos. Hindi po ako iniintindi ng mga anak ko. Nagsilayasan po lahat. Sinasapak pa nga ako, apo ko. Hindi ko alam kung saan nagpunta apo ko, naglamayas.
Sige po. Lola, mag-iingat po kayo lagi ng inyong apo ho. Babalikan ko po kayo dito pag ako po yung merong ano, may budget po uli ako. Babalikan ko po kayo dito. Ayan mga katropa no, si Lola Milagros at ang kanyang apo.